Bakit hindi pumunta sa paradaan ng tricycle, paradaan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupangan kita. Maniwala ka sa akin. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, magre-reklamo po. Exactly! At yun ang ginawa niya. kinokontra mo ngayon, oh! Ano na? Tatakbo. Huwag niyo iboto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit? Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na. Manang LB, marami po nakikinig ngayon. Ay. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Apo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung Nagkonting mali lang po noong 2020, sinasaktan na po ako. Konting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok na suntok po sa akin. Tapos po, yung pagkonting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tiyatagyakan, hinahampas, tapos po inuuntog sa freezer. Saan po? Sa freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga si dingding kahit saan po. Sino unang nanuntok? Yung babae o lalaki? Yung, yung pong babae. Oo, ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po? Opo. Kasi, na po nila ako pinalabas. Kasi last, siguro yung mga amon amonyo amo nyo ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Opo. So tuloy-tuloy po 'yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng ng uh, ng vision, ng, hindi na kayo kailan kayo nabulag ng paningin, kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa kasabay po ng tainga ko. Nung Pebrero po, to 2020 din po. 2020, yung kanan? Yung pong nung 2021 po. Well, hindi kayo pinatingnan sa doktor. Hindi kayo... Hindi po. <laughs> yung mga ngipin po, doon sa, sa kanilang kamay din po, na, nangyari po yan. Opo, sa babae po. Opo, sa, ang nabasa ko, sinabit kayo sa sabitan ng karne? Opo, totoo po yun. Bakit magkakarne ba sila? May freezer? Ano ba kung meron sila? Mayroon Bahanap po Buhay po. nila? Opo, nagkakatay po sila ng baboy. Ayun, Ay, nagkakatay sila ng baboy, kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung yung letter J na bakal, po. doon kayo sinabit? Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba po kayo? Hindi po, buwat nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilan taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an para para po, 7 taon na po. 7 taon walang sweldo? Opo. Sa merong sigurong katanungan dito. Alam nyo ho, uh, uh, pag, uh, uh, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung naramdaman nyo, pero si si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong pa... Hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. Pitong taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Pitong taon, tiga Batangas o kayo, di ba? Batangas City. Apo. Pero di po, pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga Consumption ako. Saan po? Sa Consumption, sa San Jose. Pero taga saan talaga kayo? Dito po, taga Batangas po. Taga Batangas. Po. Tapos, niminsan hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? Amahal ah, na araw. Hindi po. Araw na mga patay, hindi kayo umuot. Pito't taon, nilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pina pinamamasukan. Opo. Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. Al al alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla. Pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulpo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman. Yun ang gusto kumain, kumain muna habang nandyan yung... Uh, Nay, um, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, Chairman, yun po kasing gusto kong tanongin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalun na doon? Apo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Ah uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadagnan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini, linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po, na, nakita nyo na na uh, meron po siyang mga sugat, mga ganun. Ah, uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya nag, sinasabi ko pa pong gano'n dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po sir. Hindi po. Dito ko... sa salaysay ni Aling Elvi, tinawag, I'm sorry, Senator Padilla dito sa salaysay nung ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yun sa senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po dun pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa barangay. Ano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa Barangay Hall po, naandun po si Nana Elvi simu. Ah, uh, Padilla. Senator Padilla, siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa Municipal Health Officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses, 'di ba? Yung sila yung mga frontliner. Okay. Uh, may paningin na ho siya noon o bulag na? Anong tulong natin na kasi po sa batas po ni Senator Estrada? Yung kasambahay lo, naka-register lahat yung mga kasambahay sa Barangay Hall? Wala po naka... Mr. Chair, pwede natin kas si Ma'am LV. Ma'am LV... Sasagutin mo pa yun, ha? Uh, so, LB, sorry, sir, uh, sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong, tama? Opo, totoo po yun. Sino pong sinumbungan niyo? Mga kasama niya po doon, tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nasa na loob? Siya. Sinabi niya po na sinasaktang kayo, kaya kayo nandun sa barangay? E, opo, sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon, nakatakas nga po ako doon nga po ako pumunta sa kanya. Okay, so nakatakas kayo, sinabi niya sa kanya nakatakas ka, daladel mo yung gamit mo at sinabi niya rin sa kanya na sinasaktang ka ng amo mo, tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungaling mong tao ka. Sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin. Payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Sir, you know, Bob? so, we might... Good. yung mic. Good. Mike. Ah, uh, yun naman po sir. Alam nga ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Hindi hmm. ka may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos probably all no, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po sir. Ang... There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya ulit sa amo, napaka-walang napaka, napaka, napaka walang walang mo Sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po isino-render po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung, kung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madungi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa hospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR, I, eh, kung sino-sino pa mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po, sir, ganun ang nangyari talaga po, sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Po, Maraming kasama Marami ang kasamahan sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang, sir, akin pong pinalilinisan, sir. Hindi po yun totoong... Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya ay naglayas, na meron siyang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po. Wala pong nasabi si Nana Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay. Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin... Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Bigin me a Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko? Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi... Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kang isusumbong. Therefore, tama itong sinasabi ni Ma'am kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang hindi mo inaka, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Di Kaya matapos mo siya palinisan, sana pinadoktor mo. Hindi sana, pa... Sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Papayagan ka, Kapitan. Papayagan ka magsalita. Pero uh, with the permission of Senator Tull po. Isa-isa na lang po. Isa na lang po. Sig oh, sige po. Kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ang trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampahan ka dapat ng kaso. Sir, sir election of duty. Ayun po naman sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakalis po sa kanilang tindahan. Hindi sinabi... mas lalo nung dumating yung kanyang amo, mas lalo ka dapat magtakas. Saan sinabi mo? Sandali lang. Hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Nani Elvis. Sumama po naman siya ng kusa sa, sa amo niya eh. Possible naman yan. Kaya nga siya lumayas tapos sa sama ng kusa. Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya reklamo po sa amin. Uh, Mr. Mr. Chair, ipaano natin to? detector test and then kapag lumitaw na it sa lie detector test nagsinungaling to ikulong natin sa baba so kukulong kita kukulong kita napakasinungaling mong tao ka kapitan kapitan kilala mo ba yung amo ni LB ano po yun talang ano po may tindahan po sila yun lang po ang aming pagkakilala pero ni number po nila wala po kami De, okay, kilala po kilala mo Kilalo ba? po Kilalo po kilalang tao yun doon kilalang tao yun doon Yang kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Manang lb ron bulag na siya ang dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanong, dahil may bowser naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sa nanay LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, tan uh, uh, dalawang mata niyo po ay bulag na o nakakakita pa kayo ng kalahati Isang mata ko po yung kanan ang, po, ang kanan po ay nakakita pa Opo So nakaharap niyo po si Kapitan Opo narinig ko po yung sabi niya po sa amo kung lalaki O Sir Jerry na parang nandito nandito yung sampang sang sambahay mo nandito nandito. tinawagan tinawagan o um, magkaharap Hindi tina para pong tinawagan ka wala po. So, Kinausap sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So Kapitan? Ah, Sandali, uh, Mr. Chair. Aling LV, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niyo. Hindi po makikita hindi, po. Hindi niyo makikita? makikita? Kailangan po ang boses. Kailala ko po yung boses. po yung boses. Uh, Nabobosesa ninyo? Opo. Pwede mong ilarawan ang oh, physical condition. Malaki ba? Magbalik? Yung naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, sa natatandaan mo, Uh, uh yung, ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit yung, isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad. Matangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Oh, Mataba ka. Hmm. ba, ano nga Matay ano ba hide mo and bali mababa ka kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo okay. o nakaupo wala ka. Okay. Type ko ang height ko. Maliit lang po ako. Wala wala na totally vision. No. Yeah, totally. Di, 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 Dr. Kate Apes. Okay. So hindi mo ilang taon na ilang taon mo na Kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ko noong 2021. 2021? 2020, 2020 o 2021? 2021. 2021, nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. Kumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Dumiretso? Yung pong sabi ng, na, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, si Kagawad po yun, hindi ko lang po po ang lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para anong gay magreklamo, isubo. Opo, sabi po nung kagawad doon, "O oh, LB, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo 'yan dahil nakatakas ka at pa-check mo yung gamit mo." Tapos nung nakaharap mo si kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka? E, opo. Ay sabi, daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka. Hindi ka hinatid? Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit. Kinulong ka? Opo, yun. Buhat nung galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po daw ako, ako Hindi tala. mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na, nabobosesan mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo sasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan nun? Ibisi po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi? Opo, busy po sa kausap sa cellphone. Eh, sino nag-check nung gamit mo na sinabing checkan? -che Wala po. Ayun, walang, sabi niya ipalilinis ka raw kasi maamos ka noon. Pinalinis, basta lang po, pinaupo lang po ako doon sa may parang school ng kinder. Hindi, ka. hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi. hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Rangga ng maliit. Wala. Wala po. Wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae, dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po kung pangyayari, tumawag po na na yan. Paano niya nalam, paano nalam ni Mr. Ruiz na na si Aling Elvis sa barangay hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. At... paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede naman siya uh, ibang pinuntahan? sinusundan na daw po yan ng amo niya. Kaya ba, ilang minuto? Nung pagdating ni Ma'am LB at saka pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan? Siguro po wala pa pong tatlong minuto, sir. oh, so, ibig sabihin, hindi sinusundan, may tumawag. Ay, at saka isa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta? Hmm. Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan saan pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa paradahan ng tricycle, paradahan ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi ko po yung tinawagan, Miss Ayan, Senator. Hindi, kahit po... hindi nga, di ba? Logic lang to. Logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakay ng habal-habal, sakay ng jeep, o bus, doon pupunta. Doon dapat unang pinuntaan. Hindi, agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Tan. Pagkatapos nung uh, pagkakaharap nyo na inuuwi si, uh, uli si uh, Aling Elby sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng pagkakataon mag-follow up? Pasyal Okay na, Mr. Ruiz. O, so, kumusta na yung nagpunta sa atin? Ano ang kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa, sa atin sa barangay. Ginawa mo yon? Ang alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos. Pero maamos ka mo eh. Sina ang maamos, ang medyo magutin po sila na Elvi po talaga. Ah, pero hindi ka na nag-follow up na uh, na, ama ng barangay. Kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry? Uh, nabihisa na ba yan? Ano ba ang kalagayan niya? Nakikita ko parang bulag na. Walang ganon. Yun po ang hindi namin na-follow Kasi nga po, ang, ang, ang paalam niya po sa amin talaga, Naihatid na po sa pamilya. sabi pa po niya sa conception niya ihatid, yung sinasabi po ni Nanay LB. Ihatid ni Jerry sa pamilya? Oo po. At, mm... oh, so hindi ka nag-follow up, Jerry, na mo na ba? Ay, yun po ang hindi na po. Sa Ay, yun po yung po, barangay patrol tayo, di ba? Wala po kaming barangay patrol, lakad lang po kami at saka so, po sariling motor lang. <laughs> so wala nang, wala nang pagpapalo up kung naka-uwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap ngayon dito, nandun ka po pala. Yun po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga pong ang alam namin na kauwi niya. Kaya po, wala naman pong dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbogang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yun na nga, magre-reklamo siguro. Si chairman. Siguro. Baka rehistrado pa, nag pa to, magboboto pa sa eleksyon ng barangay ito. Hmm, na ngayong, ngayong ano, September, Oktobre, sa Senator Tulpo. Okay. Ulitin ko ulit. Eh, ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubog-bog ng iyong amo. And then nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-una mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am Elvi. Hindi, wag na sagutin mo na sa akin. Ulitin ko, Madalas ka nang binubog-bog, sinasaktan, lahat na ginagawa sa inyo, untog ulo mo, tinutusok mata mo, etc. etcetera. Et And then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, maging nire-reklamo po. Exactly! At yun ang ginawa niya. Na mo ngayon, stupido. Hindi pa po nakakapagsalita po si Nana Elvin. Nakaupo lang po yan nung dumating po ako. Ang una ko po... Hindi, ikaw na mismo nagsabi. Ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ni Ma'am Elvin, ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat na sinasabi ni Ma'am Elvin. Napaka sinungaling. Ang sarap i-contempt ito, uh, hindi, po, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Kasi, Kasi it defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it e defies logic. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na, na dad na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, umbaga, nandun na siya, protektado siya ng barangay, sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi? And, and she had three minutes? Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo? Um, sabihin natin, siguro papalusot mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun, nakaupo lang, wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, tama yung sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano lang pinagsasabi niya, hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Di ba may pulis yung pinagsumbongan? Itong si uh, Master Sergeant Maria Eliza Palabay, na-dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am Elvie. Kasi, kinampihan ni tong police yung amo parang ikaw din ikaw ang susundan pag sisibak namin nandito rin si ah uh, uh, police officer uh, palaba ah, diba? di ba nasibak ka na transfer sir ng lugar sir sir honor oh ganoon na na transfer ka nasibak ka yes sir honor kasi ni reklamo ka at nakita may probable cause yung reklamo ni ma'am Elvie uh, kaya ka na transfer tama oh ganoon ka rin kaya lang ikaw, hindi ko da dapat matransfer, dapat ikaw ay makulong o masibak sa serbisyo. In, in your case, reklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer kung hindi ay siya ay makukulong at mamapatayin. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LB po, Your Honor. Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana dadagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya. Mr. Senator, hindi nga po siya po nagre-reglamo pa. Hindi pa po, po siya umimik po, uh, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakbang, sabi ko po sa mga tanong, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si Ate LB. Hindi ko po kilala katulong yan ng Chairman. mga Ruiz. Senator, Senator, Pineda, Senator Tulpo, Senator Padilla. Opo. Tapos babalik ulit tayo sa ano, ah. sunod yung kamag-anak ni LB. Tapos papunta tayo sa DOH and PNP. Apo, Center uh, so, Padilla. Salamat po, Chairman, sundan ko lang po yung uh, tanong ni Senator Raffy kasi dapat automatic yung chairman eh pagka may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, di ba? Di ba eh, eh, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? Di ba automatic 'yun, pakikinggan mo yung dalawang partido. Kasi ya po, Mr. Senator, wala naman, maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz. Wala naman po pang anong pinwersa si Nanay LB na Tuma, tumakas na nga. Tumakas eh, na nga. Eh. Hindi nga po namin alam, sir, na may ganun nangyayari kay Nanay LB. Kasi Di ba sinabi nga, ka mo nung amo na tumakas? Tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong... Parang, Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay. Ay hindi na nga po nagsalita. Sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz, eh. eh. dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba, automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido. Di ba? Di ba, ano po yan? Yan ang SOP? Ay, yun po lang, sir, talaga ang naging pangyayari po sa barangay. Adi, parang sinasabi mong hindi mo ginawa yung trabaho mo. Eh, Ginawa ko po sir dahil hindi eh, hindi mo hindi mo kinausap, 'di ba? Ang trabaho ng chairman, pakinggan mo 'yung dalawang partido. Ay wala nga po sinasabi si Nana LB. Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba? Tinatanong po namin, hindi po siya tinatanong namin. mo si Nanay. Hindi po na imik. Nay, po, tinanong, nay, tinanong ka ba, ni tin chairman? Tinanong kayo, nunandong kayo. So, hindi po. Ano lang? Basta lang po, sabi ko, ako pong nagsalita, sabi ko, chairman, paki-check po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ko doon. Nagsalita ka po, Nay. Opo. Eh, oh. nagsalita. Madami po kami doon, Senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag na po si Nanay LB. <laughs> Bakit pa siya tumakas kung hindi naman siya iipik? Iimik, nandun na siya. Hindi nga po namin, Sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pag, pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po. Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amo eh, di ba? Dumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh, yun ang una mo dapat ginawa, chairman. Wag mo akong ganun-ganun na sa tenga, uupakan kita, maniwala ka sa akin. Chair, chairman, <laughs> yung katarungan Pambarangay, ikaw ang chairman o meron, meron ba ibang chairman? Ah, uh, ako po. Ako yung mga... Lahat, lahat po. naman yan. Meron logbook eh, di ba? Nire-register nyo kung may, may magre-reklamo. May, Mer meron ba ho tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang LB nung ganitong panahon, ganitong oras, at ano yung inyong naging aksyon? Meron? Uh, wala po. Wala. Dahil po nga, uh, madali lang po si Nanay kahit pa, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalagbok yun eh. ba? Diba? Katungkulan nyo ng barangay captain na uh, ilagbok. Ano yung naging aksyon? Pwede rin ilagay doon. Walang naging aksyon dahil na nung amo. Di ba? Wala, wala, wala tayong record. Sa pagkatanda ko po, wala po. Ayun, pero katungkulan mo dapat gumawa ng record. Barangay Secretary, tinignan ni Barangay Health Worker, may Barangay Social Welfare Officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon, eh, di ba? So wala tayong, wala tayong uh, papel, kung ano man. Wala po. Ayun, pero nag-seminar tayo niyan. Nakakalungkot, nakakalungkot yan. Sa Atre Strada? gano'n ko nakatagal, Kapitan? Ah, uh, isang paper first term po ngayon, Senor. Ah, uh, so tatakbo ka. Sunod. May plano pa po, po. Ha? Ano na? Tatakbo. Huwag nyo i-boto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na.